Gusto mo bang magpa-picture pero mahiyain ka? Bakit hindi mo subukan itong aming ginawa? Walang photographer pero napakaganda ng mga kuha. Hello mga bishi!
Nitong
Nitong nakaraan nga ay pumunta ako dito sa RD Self-Portrait Studio sa bayan ng Roxas para sana magpa-picture kasama ang aking pamilya.
Hindi
Hindi ko nga akalain na matatagpuan ko dito si Sir Kevin Refill.
Kilala
Kilala niyo ba siya mga bishi? Siya lang naman ang admin ng page ng Kevin Vlogs.
Pagdating
Pagdating na pagdating ko nga ay nakipagkamay agad ako kay Sir, ganoon na din kay Madam M.
Grabe
Grabe talaga mga bishi, hindi ko akalain na mamimit ko siya dito mismo sa RD Self-Portrait Studio. Dati nga ay pangarap ko lang siyang makita pero ngayon mga bishi, kaharap ko na siya. O, di ba bongga? Hindi ko na nga pinalampas ang pagkakataon, nagchika-chika agad kaming dalawa.
Hindi
Habang kami nga ay nagkukwentuhan, akin ding nakita si Ate Kana.
Kasal
Kasalukuyan pala siyang nasa loob para magpa-picture. Graduation din kasi niya ngayong araw. Congratulations sa iyo, Bishi. Baka naman gusto mong pahabain ang aking pilik mata. <laughs> Charis. Alam niyo ba mga Bishi na dito sa bayan ng Roxas ay mayroon ng self-portrait studio? Ito nga yung magpipicture ka ng walang photographer. Camera lang at screen ang iyong kaharap, kaya naman kahit umaura-aura ka, hindi ka mahihiya. Aber magtumbo baliskad ka dito, walang paki ang iba sa iyo. Pwede mo ngang isama ang jowa mo dito tapos mag-kiss kayo. <laughs> Sana all. Chika lang mga bishi. Meron nga pala ditong iba't ibang kulay ng background, depende kung ano ang gusto mong gamitin. Tapos merong ibibigay sa inyo na clicker. Ito yung pipindutin mo para mag-picture siya ng kusa. Bago nga kayo magsimula, ituturo sa inyo ni Ma'am M kung paano ba ito gamitin. Dahil nga nauna sa akin si Sir Kevin, siya muna ang nag-picture-picture. Tignan nyo naman, sumasayaw-sayaw pa si Sir kasi nga pwede mong gawin dito kung ano yung post na gusto mo. Sumali na nga din kami ni Ma'am M dito sa picture kasi alam nyo na, pambihirang pagkakataon lang talaga ito mga bishi. At eto nga pala ang sample ng aming mga kuha. O, di ba? Ang fresh! Umiksena na nga din ako sa vlog ni Sir Kevin. Pa-shoutout po, sir, ha?
Exposure din yan.
Maya-maya pa nga ay umuwi na din siya kasi babalik pa siya sa Bongabong. Malayo-layo din yun.
Maraming
Maraming salamat talaga sa iyo, Sir Kevin. Sana ma-meet pa po ulit kita sa mga susunod na pagkakataon. Dahil nga nakapink ang inyong bishi, sabi ko kay Ma'am M ay gusto kong background ay color brown.
Sa
Pagpili nga ng background, kung light color ang inyong damit, dapat ang inyong background ay dark. Kapag magpipicture nga din dito mga bishi ay mayroong timer. Depende kung anong package ang iyong kukunin.
Dahil
Dahil mura lang naman yung aming kinuha, 10 minutes lang yung aming oras para magpicture. Only shots yan mga bishi, picture lang ng picture, pindot lang ng pindot, aura lang ng aura, bahala kayo. Sa loob nga ng studio, eto ang iyong makikita. Yung screen na yan mga bishi, dyan mo makikita kung okay ba yung iyong posing. Kapag feeling mo naman okay na yung post mo, pwede mo nang i-click yung clicker na hawak ko. Ayan, sumayaw-sayaw pa nga tayo. Kasama ko nga pala ngayong araw si Ining, si Tintin, si Sayon at si Sia. Ganun na din si Tata, sumunod lang siya. Nauna nga muna kaming magpicture tatlo kasi nga baka mamaya si Sia ay magligalig na. Alam niyo ba mga bishi na habang nagapicture ako, sobrang saya talaga ng aking puso dahil nga eto nga ang Kauna-unahang pagkakataon na magpapapicture kami sa mga ganitong studio.
Na.
Naniniwala na talaga ako sa word na manifesting kasi alam niyo ba mga bishi, doon sa vlog ko nung nag first month old si Sia, sabi ko talaga doon, ganito na lang muna tayo anak ha, malay mo naman sa mga susunod may budget na tayo.
Sa.
O di ba nagkatotoo mga bishi?
Na.
Na andito na nga ako, nag-post-post na at panigurado sa first birthday ng anak ko ay talaga namang paghahandaan ko.
Pag.
Tapos na nga yung inyong oras mga bishi, magatunog yan, magatititit, tititit, ganon. Ibig sabihin, tapos na ang picture-picture niyo mga bishi, kukunin na ni Ma'am M yung memory card, tapos ita-transfer niya na doon sa kanyang computer.
Ibig.
Kapag na-transfer niya na yung mga picture, pipili naman kayo ngayon mga bishi ng mga magagandang shots.
Sa.
Sasabihin sa inyo ni Ma'am M kung 1 star, 2 star o 3 star yung ipipindot ninyo, depende sa package na kinuha ninyo. Meron kasing collage tapos solo. 2 stars nga ang pipindutin mo kapag gusto mo maging solo yung picture, pero kapag collage naman 3 stars.
Tu.
Depende, bahala kayo mga bishi. Kapag tapos na nga kayong pumili, i-edit na ito ni Madam.
O, di ba, bongga? Nakikita ko na yung aking sarili sa screen. Nakaka-amaze talaga mga bishi. Sobrang saya ko talaga. Nakanganga pa.
Kung kayo nga ay may ibang lakad pagkatapos nito, pwede nyo namang balikan na lang yung kopya ng inyong mga pictures. Meron nga din pala silang package na kasama ang soft copy. Bahala na kayo mga bishi, mamili na lang kayo dito sa aking mga ipapakita. Kung nagpaplano ka nga pumunta dito at nalaman mo ito dahil sa vlog ko, maaari ka nga magkaroon ng 5% discount kapag ginamit mo ang promo code ko na BISHI at RDSPS.
Ma. O, di ba, bongga? Nanood ka na, nagka-discount ka pa. Kaya naman punta na dito sa RD Self-Portrait Studio Roxas Branch.
May magandang picture ka na, nag-enjoy ka pa, o di ba, bongga?
Nung
Matapos na ngang i-print ang aming mga picture, ay binigyan ako ng chance ni Ma'am M na idikit ko yung isa sa pinakamagandang kong picture dito sa kanilang photo wall. Itong kuha nga namin ni Sia at ni Sayon, saka ni Ining at ni Tata ang aking pinili.
agad
Agad-agad nga ito ay aking dinikit. O di ba? Nakakatuwa mga bishi, napakabongga talaga.
hindi
Hindi ko talaga lubos maisip na magagawa ko yung mga ganitong bagay mga bishi. Kaya maraming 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 salamat po talaga RD Self-Portrait Studio Roxas Branch.
habang
Habang ako nga ay nandito, na-meet ko nga din pala yung pinakang may-ari talaga nitong studio. Walang iba kundi si Sir Ryan Peñaflor. Siya nga din po pala ang nagmamay-ari ng RD Productions.
or
O di ba, bongga mga bishi, na-meet ko na si Sir Ryan.
san
Samantalahin ko na nga lang din po ang pagkakataon na pasalamatan si Madam Jade Cruz.
maraming
Maraming maraming salamat din nga po kay Ma'am Mirabel Capio.
sa
Sabi nga nila, every picture tells a story. Kaya naman kung iyong napanood ito, pumunta ka na dito sa RD Self-Portrait Studio Roxas Branch.
sa
Sabihin mo nga lang na nalaman mo ito dahil napanood mo ito para magkaroon ka ng 5% discount.
o.
O paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!